Fire signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong araw na ito. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo. And palike na din po ng ating video, at sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, lucky stones and amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan natin ano po ang mensahe para sa'yo. We have go the distance. So ano ba yung kaya mong gawin? Diba? Ano ba yung mga kaya mong isacrifice ngayong araw na ito? Fire signs, just to reach your goals ngayong araw. Or baka meron po dito is pwedeng may mga tao na gustong or gusto nyong mag-effort para sa inyo or gustong makita yung effort nyo para sa kanila. Diba? Ano ba yung kaya mong isacrifice? All that glitters. Tapos, meron po tayo ditong to be fair. Yan. So, tingnan natin. What is go the distance, spirit guide? We have Nine of Cups. Ayan. So, being proud sa mga, ayan, sa mga achievements. More on achievements yung nakikita ko talaga dito kahit kanina pa. So, ayan, tingnan natin. Ano ba yung mga ginagawa ninyo? Hindi ba? Paano nyo ba pinagkakasya yung oras ninyo sa araw-araw? Sa dami ng inyong mga gawain. Fire signs, what is all that glitters? Seven of Pentacles. So, ito po, maaring ngayon, nakikita nyo na, nalalasap nyo na, Aries, Leo, Sagittarius, yung mga paghihirap ninyo, yung mga sinacrifice ninyo before. So, pwede po na meron dito, nakapagpatapos na po kayo ng inyong mga anak. Or pwede naman na ito, ngayon pa lang nag-i-start mag-school yung anak mo. So, you're very proud sa mga nangyayari. Or basta parang nandun yung satisfaction mo sa mga nangyayari sa life ninyo. Fire signs, hindi mo siya minamadali kasi. Okay, pwedeng sabihin natin, meron kang goals, meron kang nakalaan na time, no? Sabihin natin, may time frame ka. Pero, mas more on nakikita ko kasi sa inyo dito is nandun din yung pagre-relax ninyo. Parang ayaw nyo masyadong ma-burden na mayroon kayong hinahabol na oras. Mayroon tayo ditong Six of Pentacles. So, ayan po. So, kung may pagbibigyan ka man, may bibigyan ka man ng pera ngayon, fire signs pa pwede po na magiging fair ka dito sa mga bibigyan mo. Ayan, parang kunwari, sabi natin, binigyan mo yung side ng wife mo, side ng husband mo. Diba? Kung sino man sa kanila. So, bibigyan mo yan parehas at same amount yung ibibigay mo. Kung nagbibigay po kayo sa inyong mga parents, same amount yung binibigay. So, pwede rin, pagdating po sa inyong mga anak, fair talaga kayo. So, ayaw nyo na may nagtatampo, ayaw ninyo na may napag-iiwanan dito.
So marami nga po sa inyo ngayong araw na ito ay very generous kayo. Tignan natin kung ano pa po ang mensahe. Spirit guide pagdating sa trabaho. Spirit guide pagdating po sa trabaho, kamusta naman po si fire signs? Mayroon tayo ditong Knight of Wands. So may mga sacrifices din talaga. Tsaka nandoon yung dedication mo pagdating sa trabaho. Nandun yung gustong-gusto mo talagang matuto. Ayan, you're very flexible pagdating sa iyong trabaho. Fire signs po, parang wala kang inuurungan talaga. We have Seven of Cups. Yan, madaming, madaming opportunities. Yung iba po sa inyo, pwedeng it's either magstay lang kayo dito sa career ninyo, or madami kayo talagang opportunities, pero nandoon yung parang nilalaban nyo kasi yung career nyo na to, yung current career nyo, kasi pwedeng yan talaga yung, dyan nyo talaga nakikita na mag-grow kayo. Tignan po natin, we have naman Page of Wands pagdating sa inyong business. So, di ba may target kayo dito. So, ganun dapat kasi sa business niyo, araw-araw may tina-target po kayo or may goals kayo, may tina-target kayo na quota. We have Five of Wands, ayan. You must be competitive ngayong araw na ito. So, yun po yung sinasabi sa inyo. Meron dito medyo may mga misunderstandings, may mga conflicts, pero maayos naman siya pagdating sa inyong negosyo. So, pwede po ito ay, ano ba, mga orders, baka merong hindi dito nagkaintindihan, it's either nagkulang or sumobra yung orders, yung binili, yung sukli, yung ganyan. So, tignan natin. So, maaayos naman siya. Kasi parang wala namang magpapabulag dito sa, parang sabihin natin, di ba, magkano ba yung kulang na sukli? 10 pesos. So, parang hindi nyo naman sisirain yung pangalan ninyo, Aries, Leo, Sagittarius, para sa 10 pesos. Ayan. So, ibabalik nyo po yon. Basta magtanong lang o yan, or pag lumapit sa inyo yung inyong kliyente. Kasi pwedeng hindi rin po kasi kayo aware. Yan. So, parang alam mo yun, para ba matapos na yung ano ba, yung sinasabi niya, baka mainit yung ulo. Yan, ibibigay mo na yung gusto. At saka mache-check nyo din naman kasi kung sino ba yung may pagkakamali dito. Tignan po natin, pagdating naman sa money, we have the Hierophant. Ayan, so fair talaga kayo dito. Nandito din yung fairness ninyo. Hindi lang sa ibang tao, pati po sa inyong sarili. Nagiging fair na talaga kayo. Yan, we have strength. So, madami kayong nilalaban dito pagdating sa inyong kaperahan. So, nakita ko kasi dito mga long terms na po yung investments ninyo, long terms na yung mga plano ninyo. Fire signs pagdating sa inyong kaperahan. At saka ito po, hindi ko alam kung meron bang na-aksidente dito habang nagtatrabaho. So, pwede po na meron kayong mga nilalakad dito ng mga benefits. So, pwede yan yung inaayos ninyo ngayon. Yan yung pinagdarasal ninyo na sana umayon sa inyo yung hustisya, makuha nyo talaga yung tamang kabayaran para po sa inyo. Tignan naman natin pagdating sa love life para po sa mga single. Spirit guide para po sa mga single na King of Cups. Ayan. So, you're very compassionate. Pwedeng madami pong nagkakagusto sa inyo. Madami nagkakakrush. Fire signs. Ewan ko, parang meron kasi dito, hindi ko alam kung nagbabagong buhay na ba kayo. Parang ano na eh, yung iba sa inyo, mahinhin. Hindi ko alam kung anong tono ba yung nagawa ko na yun. Pasensya na. Ano yun? Parang mahinhin na kayong kumilos. Ayan, parang alam mo yun, parang ang sweet mo ngayong araw na ito. Fire signs, para po sa mga, eto, para sa mga in a relationship. So, natatawa ko dun sa nagawa kong tono. Kasi minsan pag nanonood talaga ako, yan yung ano, mga Libra. Ayan, pag meron kayong pinapanood, kasi wala namang, ewan ko kung may Libra moon kayo or Libra rising. Pag ano, pag meron kayo napapanood, nagagaya nyo, ganyan ako minsan. <laughs> Yung tono ng pananalita. So, we have Wheel of Fortune. Balik na tayo dito sa reading natin. Natatawa lang kasi ako. So, Wheel of Fortune. So, maganda po yung mga mangyayari pagdating sa relationship ninyo ngayong araw na ito. So, parang feeling proud kayo. Fire signs, feeling ninyo, yung iba nga dito ha, feeling nyo parang naka-jackpot kayo sa person ninyo. Siguro kasi yung sabi natin, yung boyfriend or girlfriend material, talagang nakikita nyo sa kanila. Kaya parang feeling mo is napakaswerte mo. Fire signs na sila or siya yung karelasyon mo. Para naman po sa mga married, we have Seven of Swords. Ito naman para sa mga married natin dito. Tingnan mo, tumapat siya sa conflict, di ba? Tumapat siya sa Five of Wands. So, pwedeng ang pinag-aawayan nyo po dito is, ano, pangbababae, panlalaki, ano, meron dito nagsisinungaling, could be mga white lies, meron dito nagiging selfish pagdating sa family ninyo, sa marriage ninyo, parang instead na yung mga needs ng family ang unahin, pwedeng yung sarili ang inuuna. Pwede po na mas inuuna yung bisyo. Yan, kaya nagagalit kayo dito. So, ayan po at ito yung lucky numbers mo. We have number 8, number 5, ano pa? Number 38, 16, and 47. Ayan po yung mga lucky numbers mo. Fire signs, tignan natin. Mensahe pa para sa'yo ngayong araw na ito. We have I love you unconditionally. So, pwedeng kayo yan. Pag nagmahal kayo, ay wala talagang kondisyones. Lahat ay gagawin ninyo para sa person ninyo.
Tingnan po natin, we have psychic development. So, meron dito pwedeng medyo meron kayong nararanasan na bigat sa life. Pwede pong na-open yung inyong mga chakras. Meron dito nababalance or binabalance ninyo. Meron din po dito ay nade-develop yung inyong mga psychic abilities. Yung mga gifts po ninyo na pwedeng before hindi nyo pinapansin, natatakot kayo. Walk in beauty, wondrous universe. Ayan po. So, kung ano yung sinasabi, ano yung nafe-feel ninyo na deserve ninyo, yun po yung na-attract ninyo. So, if you feel na deserve ninyo talaga yung all the good things in the world, ayan po ang ibibigay po sa inyo. Pero kung kayo ay nandun kayo sa frequency, sa low frequency, ayun, puro problema ang marireceive ninyo, fire signs. Kaya vibrate higher. Diba? Mag-ano kayo sa love frequency para mas marami kayong blessings na ma-receive, hindi lang ngayon, kundi sa araw-araw. Always say thank you. Kapag, minsan nakakalimutan natin yun eh, yung pag-say ng thank you, ayan. So, ayan lang po. Ingat kayo always and more blessings to come.